Nagpadala sa atin ng mensahe si Yellow. Ang kanyang katanungan: Master Hanz, ano po bang ibig sabihin kapag umuwi po ko sa bahay pero ang nakita ko ay mga tao na walang mukha? Hindi daw makikilala kung sino sa kanila ang mga magulang ko, kapatid ko, o personal ko mga jowa. Nakakatakot kasi ang ganitong panaginip. May masama po bang pangitain to? Salamat po sa pag-reply nyo, Master Hanz. Naintindihan ko na medyo nakakatakot at nakakapangamba ang ganitong uring panaginip. Para bang mayroon tayong nais na ipaghiwatig o nagbibigay sa atin ng anxiety dahil hindi natin matuklasan kung anong nais na kahulugan nito sa ating buhay. In general, ang panaginip na may kinalaman sa mukha o koneksyon sa kung paano man inaalis ang sarili mong identity. Posible na nahihirapan kang unawain ang sarili mo. Maaari din itong may kaugnayan sa kung anong tingin mo o pananaw ng ibang tao sa iyo. Marahil ay may nag-overthink ka o ina-analyze mo ng maigi kung paano ka tinatanggap ng lipunan na ginagalawan mo. Maaari din naman nagpo-focus ka din sa ganitong uri ng panaginip sa kawalan mo ng kakayahan na tanggapin ang tunay na katauhan ng ibang tao. Pero kung hindi naman ibig sabihin nito ay wala kang pakialam. Sinasabi lang nga sa panaginip na to na mahalaga para sa iyo ang maunawaan pa ang mga pagbabago sa iyong personalidad o kaya naman sa identity ng ibang tao. Kung walang mukha sa iyong panaginip, sinasabi nito na nahihirapan kang magbuo ng tunay na mga goals sa buhay mo. Dapat mong tanungin ang sarili mo kung ano nga ba ang humahadlang sa iyo. Marami ring maaaring maging kahulugan ang panaginip na tungkol sa bahay. Pero ayon sa expert, napapanaginipan natin ang ating bahay kung dumadaan tayo sa punto sa buhay natin na nagbibigay tayo o dumadaan tayo sa matinding anxiety. Sinisimbolo kasi ng bahay ang pagkakaroon ng seguridad at kapanatagan sa iyong buhay na maaaring hinaharap mo ngayon. Paalala po ha, ito po ay gabay lamang. Mas maigi pa rin personal na pumunta o magpakonsulta para mas maunawaan natin ang laman ng inyong panaginip. Ako po si Master Hanz Cua para sa Hanswerte sa Abante.